May iba't ibang hugis at sukat ito. May malaki at maliit din ba ang mga ito?
Pwede itong gamitin proteksyon para hindi pumasok ang mga alikabok.
Wow! Sa akin din! Pwedeng proteksyon laban sa mga alikabok.
Nakakapagpainit din ito.
Ha? Nakakapagpainit ito? Mukhang naiiba ako sa kanila. Pang-araw-araw na gamit.
Bumoto na tayo.
Feeling ko si Juan ang spy. Wala lang yung panlalarawan niya.
Tama! Siguradong si number one ang spy!
Sige, ako din. Kay Juan ako boboto tulad mo.
Bakit ako? Di ba ang mga medyas ay may iba't ibang sukat naman?
Medyas din yung sa akin. Kung ganun, sino ang spy?
<laughs> Ako ang spy! Ang akin ay salamin. Talo kayo!
Peach Cat sa WePlay Anniversary Celebration. I-enter ang gift code WePlayCat ngayon para manalo ng misteryosong gifts. Super cute na cat doll outfit sa limitadong oras. Sama-sama nating ipagdiwang ang kaarawan ng WePlay kasama ang mga bago at kababalik lang ng mga players. I-click na ang link para i-download ngayon.